Okay po, uh, time, time check, uh, alas tres uh, uh, imedya na po ng uh, madaling araw ngayon at uh, kararating lang po namin dito uh, sa Mindoro. Nakabalik na po kami galing po dyan sa Pampanga Maisug Rally. At uh, yun nga po, at uh, bago po ako matutulog ay uh, gagawa po muna ako ng uh, video update po sa inyo na nakabalik na po kami rito sa uh, amin sa Mindoro. Ayan po, at uh, grabe ah, yung uh, habang nasa barko po kami kanina ay uh, nire-review ko po yung mga comment ninyo. Grabe ang uh, talagang uh, ramdam ko po yung inyong mga yung inyong malasakit at uh, concern sa akin. At uh, yun nga, wala daw pala akong driver. Meron po, kaya nga lang ay uh, yun nga po sabi ko kanina na uh, may mga kasama po ako ay nasiraan lang po yung truck diyan sa Batangas kaya uh, nung pag uh, panawin. Pagdaong namin dyan, hindi pa kami nakakalayo ng pier, nasiraan na po. So nagdesisyon na po ako na ako na lang po ang pupunta. At uh, later on, nag-feedback naman sila sa akin na naayos na raw. At uh, actually, papunta na nga rin sila. Susunod na raw sila dyan sa Maisug Rally dyan sa Pampanga. Kaya lang sabi ko, pauwi na rin ako at uh, magantay na lang kayo dyan, magantay na lang tayo. At para sabay-sabay na tayo umuwi dahil uh, para akong uh, <laughs> para akong uh, uh, hinampas na bayawak. <laughs> Grabe ang uh, grabe ang pagod ko. But uh, anyway, yun pong pagod na yun ay uh, parang masaya ako dahil po doon sa mga uh, comment nito nga uh, comment po ninyo ng mga subscribers ko, mga nanood din po. Uh, hindi ko po alam kasi kung nakapag-subscribe kayong lahat yung mga nag-comment. So talagang uh, doon po parang uh, uh, masigla ako at uh, uh, ganun, ganun po talaga pagkaramdam mo na yung mahal ka ng uh, ng tao ay talagang hindi ka makakaramdam ng pagod, lalo na kung uh, ang uh, ipinaglalaban mo ay para sa mga tao. Ganun po kasi ako dahil uh, madalas din po siya naririnig sa akin at diyan, nandyan din po yan sa screen ko lagi na yung I love you all. Ganun ko po kaya talaga kayo kamahal. Uh, once na nanood kayo ng video, lalo na kung nakapag-subscriber subscriber ko na, ay uh, nandoon na po yun. Talagang naramdam ko po na uh, talagang mahal ko kayo. At uh, kanina po, naramdaman ko talaga, <laughs> yun nga sabi ko nga na habang uh, nasa barko kami kanina, dal dalawang oras din po kasi ang biyahe mula Batangas hanggang dito sa amin sa Mindoro, yung barko dalawang oras po yan.
At ayun nga, nireview ko lahat yung mga <laughs> paninyo. May nagsabi na uh, magpahinga daw muna ako. At uh, diyan daw muna ako sa loob ng kotse para may uh, malamig-lamig ang kwan, ang pakiramdam ko. Ay uh, saka yung uh, magpalit daw ako ng damit dahil nga pawis na pawis ako. So doon po ramdam ko po yung concern talaga ninyo. Kaya po uh, sobrang uh, appreciated ko po lahat yung mga concern nyo sa akin. Lalo na yung pauwi na ako, yung mga comment pala ninyo ay uh, walang uh, walang uh, patid yung uh, paalala na mag-ingat at uh, drive safe, yung mga ganun po ba? Actually po, yung mga ganun kwan, yung mga ganun pong uh, message niyo sa akin, napakalaking bagay na po sa akin yon. Sa totoo lang po. Kaya ngayon ay three, oh, ito three, three, three thirty, thirty-three na nga po. At sabi ko nga, kararating lang namin dito, pero parang uh, hindi ako nakaramdam ng pagod, bagamat uh, talagang pagod. Pero pagka ganun po talaga yung mababasa ko mga comment ninyo, grabe yung uh, ang saya-saya ko. At uh, siguro kahit na isang linggong walang tulugan ito, ay uh, <laughs> hindi ako mapapagod. So but anyway po, ay uh, yun po yun, uh, gusto ko lamang pong uh, bigyan kayo ng feedback na nakabalik na po kami rito sa amin. At uh, yun, mag-aantay ng uh, uh, kung ano ang uh, magiging uh, resulta, kung uh, saan pa yung uh, uh, susunod na Maisug Rally. Kasi nga po, di ba, kung inyo pong natatandaan, uh, lahat po ng mga mga pagdadausan sana ng Maisug Rally na wala ako dyan, ay lahat po ay hinaharang. Lahat po yan. Ay, mayroon po nga mga naglalagay dyan ng mga kung ano-anong mga pangharang dyan sa uh, gaganapan ng rally, mga traktura, mga truck, kung ano-ano. At uh, mayroon pa nga yung sinasabi ko nga dyan sa Bastos, Bulacan, na yung may, uh, nag-abogado uh, daw kuno na yun. Kaya nga po, uh, sumibat din po ako dyan. Kaya lang hindi ko lang to talaga inabutan yung abo-abogado na yun. Dahil gusto ko po talagang uh, sana nga either gawin ko estatwa dyan or bulagin ko na lang para madala na lang. So yun po, hindi ba, baka na nagkataon lamang po na nakapagdesisyon ako na pumunta dyan sa uh, sa Pampanga. So wala naman pong aberya, wala naman pong humarang at um, uh, uh, smooth naman po at uh, talagang uh, uh, ibinigay sa atin yung uh, pagkakataon ika nga na makapagdaos ng uh, rally. So Yun po, at uh, salamat po sa mga official ng uh, Pampanga, lalo na po dyan sa Angeles City, na kung saan po ay uh, nagbigay po kayo ng daan para makapagpahayag ng saloobin itong ating mga kababayan. Na kung saan naman po talaga ay uh, yun lang naman po talaga ang purpose ng Maisug Rally, ang magpahayag lang po ng uh, damdamin namin. Yun po ang aming nakikita. At uh, na talaga namang hindi nakatanggap-tanggap sa aming mga Pilipino. Lalo na po yung panggigipit at uh, uh, pag uh, rampant na nakawan sa gobyerno ito. Yun lamang po. At uh, wala po kaming uh, wala po kaming uh, sinusulong rito ng destabilization. Wala po kaming sinusulong dito na uh, kung ano pa man paglaban sa gobyerno, kundi ang sinusulong po namin dito ay sana bumaba ka na, Mister B B M, dahil hindi mo talaga kayang uh, uh, gampanan ang iyong tungkulin bilang presidente dahil nga po talagang wala ka na sa katinuan. At uh, sana yun po ang inaasahan namin na na bumaba ka na lang sa pwesto bago pa uh, mapahamak itong mga kababayan natin. At uh, yun nga po ay uh, tuloy po yung uh, uh, paninindigan nitong si uh, Bangag na talagang makikipaggera. So nasabi ko na po dati sa inyo na kaya yan ang gusto niyang makipaggera na yan ay dahil nga po sa uh, gustong mapagtakpan lahat yung mga kabalbalan nila at yung, kasakay yung mga rampant na nakawan sa gobyernong ito diyan sa administration niya ngayon. Kung inyo pong matatandaan, ito pong si Zelensky ay uh, yun pala ay uh, tapos na pala ang termino ni Zelensky na yan at hindi na po pala presidente ng uh, Ukrainian. Pero dahil diyan sa uh, gira na yan, ayon, uh, nagpapanggap pa rin siya na siya ang presidente. Pero uh, yun pala ay tapos na po ang termino niyan. Okay. So another thing na ibabalita ko sa inyo dahil nga uh, nakasasagap ko lang po ng balita na ito palang general manager ng uh, P T V four. Yung television po, P T V four ay uh, tinanggal na rin daw po ni Liza. So yun. Talagang wala nang tigil sa ka... Once na hindi ka sumunod sa kagustuhan nitong si Butod na ito, ay talagang tatanggalin ka. Ayan nga po at uh, medyo uh, nagwawala daw ya, yata yung mga government official uh, na kung saan yan po kasi ang yung P T V four kasi yan na yan ay uh, pag-aari po ng gobyerno yan. At uh, dahil wala naman daw kadahilan ang pagkakatanggal ng kanilang general manager dyan sa P T V four at tinanggal. So ayun po at uh, Sabi ko nga po talagang uh, once na hindi uh, nagustuhan ni Butod yung uh, kwan, uh, kanyang uh, mga tao dyan sa sakop ng gobyerno ay uh, wala, ligwak ka talaga. Kaya sana ay uh, itong mga ganitong klaseng tao dapat ito talaga napipisti na. At uh, sabi ko nga po, kung uh, bibigyan lang ako ng pagkakataon na mapunta dyan sa ngayong twenty twenty-five, ay ako ang liligwak din sa mga animal na ito. Maniwala kayo sa akin. Sa totoo lang po, kaya kaya ko na eh, hinahayaan ko lang po na wala pang uh, halos mag-subscribe dito sa channel ko. Hinahayaan ko lang yan dahil gusto ko natural, natural kayong mag-subscribe, natural kayong mag-follow dito sa channel ko dahil titiyakin ko naman po yan na lahat kayo magsusubscribe din po dahil sasabihin ko meron po tayo, meron po akong iniisip na talagang uh, uh, hindi ko alam kung uh, mapapahanga kayo or uh, mangingilabot kayo or uh, hindi ko alam kung uh, ano ang magiging reaksyon ninyo. Pero dahil nga doon sa ate, uh, sa iniisip kong gagawin, ay tiyak naman kayo. Siguro, sisiguraduhin ko yung mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko ay magsusubscribe po yan. At uh, kumbaga, mag-aantay lang man po tayo ng konting panahon at uh, para maisakatuparan natin yung dapat natin gawin. At uh, ano pa ba? Pero talagang ba babalikan ko lang po itong mga subscriber ko, yung mga nanood po sa live ko kanina sa Maisug Rally dyan sa, sa Pampanga. Nagmula po yung papunta ko doon at saka yung uh, pauwi na ako. Grabe po talaga yung uh, uh, nakaka, nakakalaki po ng puso yung mga uh, yung mga nabasa kong mga comment nyo dahil talaga namang uh, nandoon yung uh, ramdam ko po talaga na mahalin nyo ako dahil nga yon talaga nga concern ninyo ay hindi po hindi po uh, maliit na bagay para sa akin yon, kundi napakalaking bagay po yon at uh, talaga namang uh, grabe. At uh, salamat po ng marami doon sa mga nagbigay ng uh, paalala, concern at uh, ano pa man. Maraming maraming salamat po at uh, magkikita po tayo. Sisiguraduhin ko pong magkikita po tayo. At uh, ay uh, Kukunin ko lang po dahil uh, aywan ko schedule, may schedule lang po ako na uh, baka sa susunod na linggo ay uh, mayroon lang po akong uh, uh, sasaglitin na kailangan ko sa kwan sa uh, United Arab Emirates, U A E. At uh, baka po siguro mga two days lang din po ako doon. Kaya nga ang gagawin ko, uh, gagawa na lang ako ng advance na uh, video ko para uh, i-upload ko na lang po. At uh, kasi nga dalawa, baka dalawang araw po ako sa uh, United Arab uh, Emirates dahil uh, meron lang po akong kailangan gawin doon. So basta po, habang wala ako ay uh, mag-iingat po kayo lagi. At uh, yun lang po ha ang aking uh, aking ipinapaalala lagi kanina. Kanina pa rin yung uh, pagpunta ko doon kanina sa Pampanga dahil may ambon-ambon kanina, may ulan-ulan, ay pinapaalalahanan ko lagi kayo. Ah, di ba po ugaling ugali na ninyo? Marami ako nakikita kasi na pagka may mga malakas ang ulan ay naliligo sila sa ulan. Di ba, di po ba? Huwag po ninyong ugaliin yon. Doon po sa makakarinig dito, makakapanood dito, huwag po ninyong ugaliin yon dahil uh, hindi na po safe ang uh, ang uh, kapaligiran natin. Dahil uh, hindi po natin alam kung ano ang uh, gag, uh, gagawin or uh, ginagawa na ng China sa atin dahil uh, sabi ko nga po, maging yung ulan ay pwede nilang uh, lagyan ng virus yan. Uh, pwede po kasi silang uh, mag, eh, mag-cloud seeding. Pagkatapos po niyan, kasama na po dyan yung virus. So wag po niyo pong uugaliin na maligo sa ulan. At lalong uh, hindi nyo, wag niyong uh, iwasan po ninyo na yung maambunan kayo or what. Kung halimbawa man naambunan kayo na hindi naman talaga uh, sinasadya, ay maligo agad po kayo. Maligo agad. At uh, sabunin mabuti ang uh, buong uh, mula ulo hanggang katawan. Kasi mayroon na po akong uh, uh, actually hindi la, hindi ko lamang po nararamdaman yon, kundi parang uh, ayaw ko po kasing diretsuhin dahil kasi kahit papaano meron naman tayong uh, mayroon naman po nagbibigay ng feedback sa atin. So hindi pa man po kumpirmado yun, mahirap naman po yung mag uh, tayo, magsabi agad ng ganon. Pero yun po, basta sa akin lang, huwag na po, huwag na, huwag nyo nang gawin yung maligo sa ulan or magpaambon. Kung maambunan man kayo, sabi ko nga, maligo mabuti at uh, sabunin mabuti mula ulo hanggang paa. Sabi ko nga, posible pong mangyari. Hindi lamang posible, kundi posibleng posible na hahaluan nila ng virus yung ulan na yan. At hindi rin po tayo nakakasiguro sigurado kung yan ay natural na ulan yan or cloud seeding lang po. Ang ibig sabihin po ng cloud seeding, yung ginawa lang nilang ulan. Okay? Yan po, marami naman nakakaalam niyan at uh, sabihin nila rito, lalo na yung uh, sa probinsya, uh, hindi po nila alam yung cloud seeding. So pwede po yun, uh, pwede pong gawin na magpaulan. So yun po, at uh, yun lang po ang pinapaalala ko sa inyo. At uh, basta lagi po kayo sa lahat po ng oras at pagkakataon ay mag-ingat po kayo lagi para hindi po kayo magka-problema. At uh, yun po, hanggang ngayon po kasi uh, mayroon pa po nagtatanong yung tungkol daw sa sili at saka kalamansi. O sige na nga po at uh, i-discuss ko na rin nga po yan, bagamat uh, talagang paulit-ulit ko na sinasabi ito, ay baka kasi tinatamad lang na maghukay noong uh, mga video ko dyan kaya hindi po niya napapanood yung uh, video ng itinuro ko yung tungkol sa sili at kalamansi. Okay po, para once and for all po ay uh, ay uh, malaman niyo po yung uh, uh, bagong uh, nakapag uh, bago lang po sa channel natin. Yung pong uh, limang uh, sili at saka kaunting dahon ng uh, sili. Ah, uh, pwedeng uh, walang dahon lang, pero pwedeng, sim, uh, pwedeng lagyan nyo na rin ng dahon. Pero ang dating itinuro ko lang ay yung sili lang, yung uh, bunga, yung pula, labuyo, ika nga. Pero as much as possible, pwede nyo rin pong dagdagan ng dahon. Plus yun pong kalamansi, hiwain nyo po sa gitna. Okay, ito na po ha, yung tinuturo ko para alam nyo po. Kasi para nakukonsensya naman ako, baka kako talagang hindi napanood. Hiwain po sa gitna yung uh, kalamansi at uh, magkasama, magkasama po yung uh, uh, bunga ng sili na pula. At uh, di ba po may steamer naman kayo. I-steam nyo po. Naka-steam po yan. Tapos po, di, ba, di po ba pagka naka-steam yan, pagka binuksan nyo po yung uh, takip noon, di, ba, di po ba mayroong tubig? Yan po yung uh, moist, moist noong in-steam ninyo. Yun po ang itaktak ninyo sa isang lalagyanan. Mag-ipon po kayo noon. Ah, yun pong tubig noon, yung moist noon. Ah, ulitin ko po. Limang siling labuyo, ah, either haluan nyo ng dahon na rin, pero kung walang dahon, okay lang po na labuyo lang. Plus kalamansi, hiwa sa gitna, i-steam nyo po. Pag na-steam po niyan, uh, pagka kinuha nyo po yung takip, yung pong uh, tubig noon, yung uh, yung uh, nag-evaporate na uh, tubig po noon, ayun po ang itaktak ninyo, ayun po ang ipunin ninyo, at yan po yung uh, Ang paggamit naman po yan ay, uh, halimbawa kung lalabas kayo, ito naman po ay kung halimbawa alam na natin na delikado na, ha? Hindi po ngayon, ngayon nyo na gawin. Ibig ko sabihin po, mag uh, prepare lang po kayo. Halimbawa po, nandyan na yung uh, gira. At alam nyo na na delikado na. Ah, uh, halimbawa, mayroon po kayong uh, spray. Yung, uh, di ba dati nung pandemic ay uso yung may alcohol na pang-spray. Na-spray lang po, ilalagay nyo yung alcohol pang-spray. Ganun po. Bumili lang po kayo, piso lang yata yun, dalawang piso, limang piso. At doon nyo po ilalagay yung, yung uh, tubig na na-extract ninyo na moist ng uh, yung in-steam ninyo na yon. At uh, yun po ang galin nyo, every now and then yun po ang spray, i-spray nyo sa, sa bibig ninyo. Or kung gusto niyo naman paabutin nyo sa lalamunan nyo, okay lang po yon. Spray po ninyo. At uh, hindi, hindi lamang po yun ang uh, kanyan, ang uh, tulong noon, kundi kung halimbawa may sore throat kayo, pwede rin po yun eh. Actually, mayroon naman po nag-comment dyan na talagang uh, nung nangati yung uh, lalamunan niya, kahit na uminom na siya ng uminom ng gamot, hindi po nakuha. Pero nung nag-spray daw siya doon sa bibig niya noong itinuro ko nga sili at kalamansi, ay on the spot ay nawala po yung kanyang uh, pangangati at saka sakit sa uh, lalamunan. Ayun po yun. Marami pong gamit yan. Ah, hindi lamang po yan, marami pong gamit yan. At, uh, at um, uh, hindi lamang po nakaka, nakaka, nakakasangga ng virus yan. Marami pa pong gamit yan. So maging yung pong uh, kwa naman, o, sa hindi pa rin po naka panood ng sinasabi kong uh, tubig naman ng saging. Ito, para tuloy-tuloy na po tayo bago ako matulog. Uh, halimbawa po, either uh, puno ng saging yan, putulin niyo yung puno ng saging, or yung uh, suwi ng saging, basta saging, ano man saging yan, kahit anong saging yan. Putulin nyo, either yung anak or suwi ng saging or yung mismong puno ng saging. Pero sayang naman kasi pag pinutol yung puno ng saging kasi sayang mamumunga. Yun lang suwi. Tapos hukayin nyo po yung, uh, yung gitna, hukayin ninyo, di magkakaroon ng balon. Ayan. At di ang gagawin po ninyo, takloban nyo lang po ng uh, uh, plastic para hindi po marumihan. At ipunin po ninyo yung tubig. Yun. Tapos uh, kung may tubig po yun, ah, uh, di ba yung uh, mayroon pong panghigop eh, yung ano yun? Ah, uh, Yung pong sa bata, yung uh, uh, pinipisil tapos hihigupin niya yon. Yun ang panghigop ninyo. Tapos isalin nyo sa isang lalagyanan. Or kung hindi, diretso na, inumin nyo na. Magdala kayo ng straw, inumin nyo na. Kahit na, kahit na walang pan po yan, kahit na walang oras po yan, inumin nyo po. Yan. At uh, hindi ko naman po siguro ituro ito kung uh, kung uh, makakasama. Dahil uh, unang-una, saging po yan. At uh, wala po, hindi po talaga totally. Ayan, at uh, yun po, marami pong benepisyo yun. At uh, marami pong mga uh, mga uh, mga vital organ natin na pinapalakas nun. Ibig sabihin, kung uh, yan ay uh, uh, ay, nawawala ako eh. Ah, parang inantok na yata ako. So yun lang po, basta inumin nyo lang po yun, yung uh, tubig ng uh, saging na yun, yun lang po. At uh, ano pa ba? O, yun naman po eh. Kung uh, ayaw nyo mag-stock pa, adi mismong doon sa puno, magdala ka ng straw, di higupin nyo na lang. Ah, uh, yun pong tubig ng kwan ha, yung pong tubig ng uh, saging na yun, di, di ba po, ito yung puno. Pinutol nyo. Hukayin nyo ngayon yung gitna, magkakatubig po yan. Pero lagyan nyo po ng plastic kasi baka madumihan. Saka nyo po, pag pumunta kayo doon kinabukasan, may tubig yan. Or mamaya-maya nga lang, may tubig yan. Ay, ay, sipsipin nyo po ng straw. At ayun naman po talaga ang ginagawa ko. Ay, tingnan nyo naman, one hundred seventy-five years old ko na. Oh. See? Ngayon, at uh, kung kayo ba ay, uh, ay uh, aabutin din ng one hundred seventy-five years old? Ay hindi po kayo aabutin ng one hundred seventy-five years old kung hindi nyo alam itong procedure na ito. Oh. Ngayon, at alam nyo na, ay baka abutin po kayo ng one hundred seventy-five years old, kagaya ko. Oh, yun po. Uh, one day, uh, ipapasyal ko po kayo rito sa, sa sagingan ko at uh, ipapakita ko po sa inyo na uh, magpuputol ako ng saging at uh, lalagyan ko ng balon. Tapos yung tubig po nung ipapakita ko, ibibideo ko po yan. At uh, tinatamad lang kasi ako mag-video eh, pagka nandun ako sa farm. So anyway, ay uh, makikita nyo rin po yan balang araw. Anyway, uh, ano pa nga ba at uh, medyo pa na, sabi ko nga po ay uh, Medyo medyo nakaka ma, medyo nakaka na po ako, nakakaramdam na ako ng antok. At uh, basta po, maraming maraming salamat po doon sa, lalo na po yung mga bago nag-subscribe. Ngayon at uh, marami din po yung naidagdag nating subscribers ngayon. Ay uh, maraming maraming salamat po sa inyo. At kasama po, kasama na po kayo. Yung po mga bago nag-subscribe, kasama na po kayo sa susurtihin. Huwag lang po kayo mainip. Yung pong mga dating nakapag-subscribe na na hindi pa sinwerte, huwag po kayo mainip. Dahil ang sinasabi ko po rito, kung wala pa man, o hindi pa man kayo binababaan ng ating Panginoon ng swerte, ako ang magbibigay ng swerte sa inyo. So yun lamang po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat dahil lalo na ngayon na nakita ko, naramdaman ko yung pagmamahal nyo sa akin, higit pa yung pagmamahal ko sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po at uh, ingat po kayo lagi.